Mga ma'am, magandang hapon po sa inyo.
Magandang
Salamat.
Magandang hapon din po.
hapon po, Senator.
Ang inyo pong reklamo ay hindi po kayo binayaran ng inyo pong amo at nagsara na po.
Yes po.
On the spot po.
On the spot?
On the spot po sila
Ano ibig sabihin po on the spot?
Biglaan po na today po, kakapasok lang po namin. Last cut off. Then, kinabukasan po, sarado na daw agad.
Parang ganito po yan. From March 1 to 14 po, nag-work pa po kami, duty po. And then March 15, afternoon, bigla po silang nag-message sa amin na close na po yung roundings.
Ah, so nung matapos nyong pagtrabahuan itong one cut-off na 15 days kung tutusin, nung araw na ng sweldo, biglang sinabi, sarado na kami, alis na kayo.
Ganun po. Yes po.
Sorry na lang.
Biglaan, kunin niyo na po yung gamit as in now kasi nga sarado na po. Malalayo pa po kami lahat po, Senator. Tapos bigla pong sinabi, kunin niyo na lahat kasi nga magsasarado na as in ngayon po. Ganun. Tapos
Paano bang swelduhan sa inyo dyan? Weekly o week?
may cut off po kami from 1 to 15 po.
Ay, ito na po, 1 to 14.
So bali, dahil sa system nila, March 1 to 15, cut off po yon. And then may pondo ng 5 days po. And then kukunin po namin ng sahod by 20th po. Bali yung dalawang sahod namin is makukuha ng 20th and 5th po of the month.
Paano ba yung computation ng sahod nyo? Arawan?
Bali po, daily po namin basic po is 2,000 pesos and then may commission.
2,000 daily.
Yes po.
Okay. 2,000 daily plus may commission.
Yes po.
Para saan po yung commission?
Kasi po, pag may commission po, for example, may drink back po, mga ganun po.
Ah, so ito yung bagong <laughs> pangalan pala. Parang GRO po. Kaya lang sa inyo mas maganda yung pangalan. Mas pinaganda nga, Customer Care Assistant. So ibig sabihin, iba-iba yung inaasahan yung sweldo. Hindi pare-pareho kasi depende.
Opo.
Kung ganon, per drinks, eh paano yung maraming na-deliver na drinks sa customer, mas malaking kikitain.
Yes po. Yes po.
Yung wala masyadong drinks, ito yung lasingan. Kung malakas ang tolerance mo sa alak, mas malaki ang commission mo makukuha.
Opo. Trabahong lasingan. <laughs> Opo.
Yes po.
Matanong ko lang, magkano per drinks? Parang tubong lugaw siguro itong
For example po, kasi 50% po yung LD doon.
50%.
Sir Raffy, yes, ladies drink.
LDs, ladies drink.
Yes, ladies drinks.
For example po, sa isang bottle po, nag-worth po, ay, tequila, worth po ng 12,000 pesos. So yung ladies back po namin doon is 6,000. For example po, kaming lima yung nandun po, hahatiin po namin yon. If ever na ako lang po, ako lang po makuha ng
Sa kanya lang po.
So alam mo, isang boteng tequila, 12,000 po yun.
6.
Opo.
Yes po.
Uubusin mo yan kasama yung customer mo.
Hindi po.
Depende po, kami lang or kasama po sila.
Depende.
Pa mauubos lang po.
Hindi, kunyari, oh, kasama sila, tapos kunyari ikaw lang isang CCA doon, yung hatiin, yung 12,000, 6 mo punta dapat sa'yo.
Yes.
Opo, pag siya lang po mag-isa.
Pag sila mag-isa. Pero kung meron, paghati-hatian.
Pero pag tatlo po kami or lima, hati-hatian po yung 6,000 na po yun sa babae.
12,000 na tequila, mahal ata ito. Ikaw, uminom ka ng tequila, magkano ba isang tequila ang bote? Usually ito, baka tequila, baka 500 pesos lang to, tapos charge ng 12.
Mura lang po yun sa labas. <laughs>
Hindi, sir. Mahal naman yung tequila po.
Mahal naman.
Apo.
Depende sa tequila.
Tequila po.
Katulad po halimbawa ninyo, magkano po yung sweldo na in-expect nyo dapat, ma'am?
9 days po yung pinasok ko. Ang bali pong ina-expect ko ay 28,000 po sa lahat. Pero may penalty po kasi.
Malaki din. 28. Bakit po may penalty?
Late po.
Okay. Kayo naman po magkano?
14 days po with the amount of 28,000. Tapos may commission po. Total po lahat is 32,850 po.
Maganda rin. Kayo naman po, ma'am.
Ito, sir.
11 days po, 27,000.
27,000. Oh, ito pinakamalaki. 41. Sino yung 41,000?
Sinaya.
Naya. Oh, ba't ka Naya? Siguro malakas kang... <laughs> Hindi, siguro marami siyang guest, regular guest na palagi siya pinupuntahan at bumibili ng mamahalin drinks. Yung nakasalamin naman kayo, ma'am, magkano?
12 days po, 27,000, sir.
Malaki din. Ah, ito na pala, oh. 32,000 si Miho, Miho.
Miho po, Miho.
Tapos si Yang, 28,000. Si Naya, 41,000. Si Faith, 28,000. Si Sana, 27. Si Ria, 30. Ang may-ari po nito ay si Yun Kang Kong. Ay, sorry.
Sir!
Okay. <laughs> Yun Ko Kang. Tapos pangalawa, Yom Yun Yong. Tapos Dogyot Kim. <laughs> Ah, hindi. Dogyong Kim. Hindi, pinapatawag ko lang sila kasi kanina pa sila malungkot. Ayan na po pala yung pagmumukha ng mga Koreano. Ayan yung mga amo. Ito po, sino itong dalawang Pinay?
Si Miss Rose Ann Villarreal po. Siya po yung HR manager po namin, Senator.
Okay. Si Karel Diva Alvarez, sino man po siya?
Siya po yung wife ni Sir, ni Boss Yung Kukang, aka Boss Ray po. And then siya po yung nakalagay sa permit po doon.
Registered owner po.
Registered. Oh.
So ang registered owner po si Karel.
Yes po.
Siyempre itong tatlo, hindi sila pwede mamayari ng negosyo maliban na lang kung
Bali pa lang, nakapangalan lang po kay Ma'am Karel po. Dahil Korea, yes po, dahil Koreano po yung tatlo.
dami. Oh, okay. Nasaan na po itong mga Koreano?
Andito po sa Pinas,
Okay.
Pero hindi po sila nag-update about po sa sahod.
sa salary pa namin, wala po.
Baka puyat para puyat pa po siguro kayo. Salamat po sa pagpunta. Puyat, yes, puyat pa po yung ilan sa kanila.
Yes po.
4 a.m. pa.
Honestly po, galing pa po kami sa work, tapos dumiretso na. Yung iba po lasing pa po.
Opo. <laughs>
Bali 20, almost 20 po kami pumunta dito. Kaso ang sabi kasi hindi pwedeng pumunta yung lasing. Tapos hindi na po kinaya, nasa labas lang po. So,
Okay, okay. Ma'am Sandoval, magandang hapon po, madam.
Magandang hapon po.
Ito pong tatlong Koreano na kinawawa po yung mga kababayan natin ay after one cut off salary nila, eh biglang isinara yung negosyo at tumakas na.
Mhm.
Pero nandito pa rin daw sa Pilipinas at hindi po nagbayad ng mga sweldo nila. Ano pong pwedeng magawa ng immigration dito, madam?
Yes, sa atin po sa immigration, kung nakita po natin na may mga violation sila dahil nag-e-establish sila ng negosyo dito nang wala naman po silang kaukulang visa, ay pwede po nating ipa-deport or out of the country po yan, ipa-blacklist po natin yung mga yan. Yun lamang po kapag ka yun ang ginawa natin na ruta, yun lamang ang ginawa nating ruta, hindi po niya masasagot yung need na maisweldohan itong atin po mga kababayan na naloko po nitong mga Koreanong to. So what we suggest po, we also file a complaint with DOLE kasi ito po ay unfair labor practice na hindi po sila pinasweldohan. Pero at the same time, we can also pursue complaints, immigration complaints po against these foreign nationals para mapaalis po natin itong mga to at hindi na po mapabalik sa Pilipinas kasi baka may iba pa pong mga niloloko itong mga foreign nationals na to.
Okay. Pwede ba ako maka-suggest kung tama ba ito o hindi? Correct me if I'm wrong. Imbis na sila i-deport, i-hold po muna sila at i-detain muna dyan sa immigration facility niyo kung sakali man sila po ay nagtangkang umalis.
If there is a deportation case po sa kanila na nakafile po, then yes po, mahuhuli po natin, huhulihin po natin sila and they will be included po, they will be placed in our facility in Bicutan, Taguig before they are deported kung mayroon pong nakafile na complaints against them.
So, ibig sabihin, ma'am, magpa-file muna ito sila, sasamahan po namin sila dyan, mag-file sila sa immigration for deportation because of certain violations itong tatlong Koreano, and then huliin po sila. Pag nahuli sila or pag sila po nagtangkang lumabas ng bansa, sila po huliin at i-detain muna.
Yes, tama po kay Senator.
Maganda. Ah, maganda, maganda. And then pwede silang obligahin na magbayad muna kayo at bago kayo ma-deport. Pwede hong ganon.
That would not be under immigration na rin po, but siguro with the conversations po of the complainants and then yung mga sangkot na ito na foreign national, maaaring makumpel po sila na magbayad doon sa kanilang utang na dapat naman po talaga nilang bayaran doon sa mga kababayan natin.
Dole. Ano pong status nitong tatlo, Ma'am Dana? Kung ibibigay namin yung pangalan nila, malalaman niyo po kung ano bang status nilang tatlong ito sa Pilipinas?
Yes po, pina-check po natin initially, nagkaroon po tayo ng initial checks through the information received po from your staff. Yung una pong pangalan ng Hyun Koo Kang, marami pong kapangalan, so hindi po natin ma-determine kung sino po siya doon. Yung dalawa naman po na foreign nationals na nabanggit ay parehas turista, ngunit yung isa po ay out of the country already.
Oh, nakatakas na. Sino po yung out of the country na po, ma'am?
Yung Kim po.
Si Dog Yong Kim. Out of the
Yes po, out of the country po, as of our records po.
Since when po? Ah,
I think nitong Abril lang po ako, hindi po ako nagkakamali.
Ah, naunahan tayo, be.
nakatakas na. Yung pamandi ng pinaka-boss, ano?
Ah,
Pangalawa sa boss.
Second in command. Pasok pa po. Ito, galing pa sa ano.
Naimasmasan ka na. Okay, so siya ka na medyo.
Siya po yata yung kanina na ano na.
Yung nakatakas na po, ma'am, pwede ba natin i-blacklist yun once na nakapag-file sila ng complaint para hindi na po makabalik?
Pwede po yun, Senator. Makita natin na talagang may violation itong mga to at nagtrabaho naman itong mga to dito ng walang kaukulang visa. That's a reason po na i-blacklist po natin sila para hindi na po sila makapasok ulit dito sa bansa.
So ganito, gawin natin, mga miss. Sasama namin kasi immigration, mag-file tayo ng formal complaint sa immigration para yung natitirang dalawa for deportation yan, pag nahuli sila sa labas, dadalhin muna sa Bicutan at ipoprocess yung kanilang papeles for deportation. At kung nagtangka silang lumabas ng bansa, hindi muna sila palalabasin. Again, i-detain sila. Tama ba ang pagkakaintindi ko po, Ma'am Dana?
Tama po kay Sen.
And then yung nakalabas na, nakatakas na, eh, papablacklist natin. So ibig sabihin, kapag nagtangka siyang bumalik ng Pilipinas, hindi na siya makakapasok. Tama, ma'am?
Tama po.
So ganun lang po muna magagawa ng immigration at malaking bagay, malaking tulong yan. Sige, Ma'am Dana, pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan. Sasamahan namin po silang lahat.
Alright po, matulungan po natin sila pagdating po nila dito.
Maraming maraming salamat po, Miss Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration. Magandang hapon po, madam.
Salamat po.
Yung last na pumasok. Kayo naman, ma'am, magkano sisingilin niyo dapat?
18,350.
O bakit ikaw ang pinakamababa? Kawawa ka naman. 18,000. Eh wala kasi siguro regular customer.
Wala po eh.
Curious lang ako, ano ba pupunta doon? Mga foreigner, Pilipino?
Meron po, Filipino and foreigners po.
Ito po ay nasa Malate.
Yes.
So, close na po ito totally.
Opo.
Kailan po sinabi na close? Nung 15 na.
Wala, hindi po kami sinabihan nung on the spot po, nung papasok na po kami nung hapon, dun lang po sinend sa chat.
On the spot po yung sinabi.
Yun lang po.
Na,
Tapos sabi close na. Ito naman talagang close na.
opo, kinlose na po.
Yes po. Tapos pinakuha na po yung mga gamit sa amin.
Eh baka naman mahina. Siguro hindi kumikita.
Hindi naman po,
Hindi po, hindi. Kasi hindi po kami kikita ng ganyan po, Senator, pa, kung mahina din po talaga.
ganyan kalaki.
Ah, malakas siguro. Baka sugarol ba mga ito? Baka pinansugal.
Yes.
Opo.
Sabi ko na nga ba eh. Pinansugal. Ngayon, mababankrupt na, tumakas na ng Korea. Kung nanonood po ngayon si Rose Ann Villarreal at saka si Karel Diva Alvarez, bukas po ang programang ito para kayo naman po ang magbigay ng inyong panig kung ano ba talaga nangyari at bakit po hindi dapat kayo kasama sa sampahan ng kaso. So siguro pati itong dalawa, pwede natin sampahan ng kaso sila. Yung dalawa naman po sa DOLE.
Opo.
Dahil sila po ay mga opisyal ng kumpanya. So doon naman tayo pupunta sa DOLE. Mabilisan na po yan, one time lang. Pupunta tayo sa unang immigration and then after sa DOLE.
Opo. Okay po.
Okay, ganun lang po muna. Medyo nakakasama nga ng loob na kababayan natin, niloko ng isang foreigner sa mismong bayan natin, lulukuhin tayo ng dayuhan. Eh okay lang kung doon tayo lulukuhin sa kanilang bayan, pero kung dito sa ating bayan mismo, dayuhan, dumayo rito para lukuhin tayo, abay, yun ang pinakamasakit. Yun ang parang hindi katanggap-tanggap para sa akin at sa maraming kababayan natin. Sige po, mga ma'am, immigration tayo and then DOLE, makakuha po kayo ng hustisya.
Yes po. Thank you
Salamat po
Salamat po.
po.
sa tiwala sa pagpunta.
Salamat.
Pero honestly po, hindi po isang beses lang ginawa. Pang-apat na po ito.
Ano ibig sabihin, ma'am?
May nagreklamo na din po dati dito po sa inyo, natulungan po ninyo sa Dole. Binigay po yung sahod. Last February 2024 lang po.
Same people?
Yes po.
Opo, yes po.
Oh, pabalik-balik na pala to.
And then yung iba po, takot lang po magreklamo kaya ganun po. Parang nanahimik na lang.
Ay, tama-tama. Kasi pag nireklamo natin sa immigration, tutugisin mga ito.
Opo.
Yung pagmumukha ng dalawa. Kung yung isa blacklisted na, tugisin, hindi siya makakalabas ng Pilipinas. Kaya nga po, kailangan bukas na bukas mismo pupunta sa immigration, mapa-stop na agad natin yung paglabas nila ng bansa.
Okay po.
First thing. Wala na kayong hangover noon.
Yes po.
Huwag muna kayo uminom ngayong gabi, ha?
Kahit wala po kaming tulog, okay lang po.
Okay lang po.
Hindi, tulog kayo ngayon.
May work na po kami mamaya.
May pasok po kami. <laughs>
May pasok pa rin kayo.
Yes po.
Akala ko ba sarado na?
Iba naman po.
Hindi, sa iba na po.
Alipat naman.
Kailangan po namin ng trabaho.
May mga anak po kasi kami, Senator.
Ah, okay, sige.
Kailangan po.
Idlip muna kayo ng konti, tapos, <laughs> di ba, pasukan niyo, anong oras ba usual yung pasukan niyo?
8 po.
May nagsabi, face reveal, hindi po, kasi marami sa kanila, eh, hindi alam po ng kanilang mga magulang, marami sa kanila, hindi alam ng kanilang pamilya nandito, and I respect that. Ginagalang ko po yung kanyang request, hindi po. Kaya nga po, binibigyan namin silang alias. Sorry doon sa mga netizen, I have to respect the request na ayaw nila magpakilala. Okay. Sige, good luck po sa inyo mga ate, mga ma'am, mga kakuta ng justisya. Kami po mag-a-adjust na lang sa inyo kung kailangan yung, di ba? Kung ano yung convenience sa inyo para maparusahan itong mga
Salamat po ng marami.
Koreano. Okay?
Pero last question na lang po. May chance po namin makuha yung sahod po namin.
Sige ma'am. Good question. Ganito po yan. Sabi niya po, may natulungan kami dati, same people, then baka ganito rin mangyari.
Yes po.
Dahil alam na nila, they know the drill na kailangan makipag-areglo sila. Dahil kung hindi, huliin sila sa immigration, makukulong sila sa Bicutan Detention Center ng immigration. Kaya pag nagsumbong po tayo bukas na bukas, umaga pa lang, diretso na tayo doon sa immigration, may papel yun, hindi na sila makakalabas ng bansa.
Okay.
Pag lumabas sila, huliin sila. Pag nakita sila dyan, pwede i-mission order sila, ang tawag ng mission order. Imbestigahan muna, pupunta sa commissioner, after na investigation, and then pipirma ni commissioner, okay, mission order, tirahin na yan, hanapin na sila kung anong address nilagay nila doon sa kanilang application, pagpasok dito, pupuntahan yun, huliin sila, pupusasan.
Baka bumiyahe na po agad yun mamaya.
Kung sila po, halimbawa na lang, nakaalis na silang lahat, then blacklisted sila.
Okay.
Importante po yun para hindi sila makabalik.
Okay.
Malalaman man natin pagpunta natin doon tomorrow kung nakalabas na o hindi.
Yan po.
Malalaman immigration. Ano ito pa man, meron tayong makuha ng hustisya. Okay?
Opo.
Opo.
Salamat po sa pagpunta. Ingat po kayo. Good luck po sa inyo.
Sobrang salamat po. Thank you,
Thank you po.
Thank you
Thank
thank you po,
po.
you po. Thank you.
Senator.